Para sa mga wala pang negosyo at gustong mag-start, ito ang tip ko sa inyo. Unang-una, your financial discipline must be strong. Doon ka mag-umpisa sa pagse-save, pag-control ng expenses, pag-evaluate bawat expenses, kasi kailangan mo yan pagka nagninegosyo ka. So first is financial discipline. Number two is, what value can you create that addresses a customer's problem? Observe ka muna. Huwag ka munang lumundag kung saan malaki ang kita. Observe. Look at the businesses around you. Paano mo sila ma-improve? Look at the suppliers that you have for certain goods. Paano mo mai-improve? Ano yung mga ayaw sa mga nabibili mo? Paano mo siya ma-improve? So have that critical thinking ability para bawat nakikita mo, meron kang lesson na nakikita na paano ko ba i-improve tong drink na ito? Let's say bumili ka ng milk tea. Paano ko siya i-improve? Bumili ka ng chicken. Paano ko mai-improve yung lasa nito? So, doon ka magsimula on having that kind of thinking ability na meron kang desire to improve something para na sa ganon, ma-address mo yung pangailangan ng customer. Keep on improving your value creation ability. So, dalawa, management and value creation. Management in terms of your finances, be disciplined, evaluate every expense. Number two, develop your value creation ability. So, yan ang mapapayo ko for those who want to go into business. Madali lang kasi umpisahan mo doon sa kaya mo.